Nag-collab ang ilang sikat na influencers para magbigay saya sa mga batang Tondo ngayong magpapasko. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Kilala sa kung ano-anong kalokohan sa social media.
Magkano? Puta, nagbubulungan din!
Hindi, hindi nakita ko kayo sa...
Nagbubulungan din! Iba!
Hindi. Pwede ba yung kayo lang? Di ba ganyan ganyan asawa mo lagi mo bulong? Bulong ng bulong eh. Bulong ng bulong.
Iba.
Oo.
Misis na nagbibigay ng
Oo, di ba?
Magaling! Iba to!
Ano, bulong, bulong, bulong.
Mga nakakatawang content na pinag-uusapan online.
Bakit mo kinukumpara yung motivational rice? Isang sign po yan na kahit may pera kayo, yung common sense hindi nabibili yan.
At mga trending vlog na naging kontrobersyal. Diyan kilala ang mga sikat na social media influencers ngayon. Pero nitong weekend, pause muna sila sa paggawa ng mga patawang content. Nagsama-sama sila sa Vita sa Tondo, Maynila for today's video para handugan ng pamasko ang mahigit isang libong bata. Sa pangunguna yan ni Boss Toyo.
Hindi rin naman talaga puro kalokohan, hindi rin lang puro kung ano-anong mga content yung ginagawa namin. Meron din kami talagang mga puso para sa mga maliliit na tao na katulad din namin kung saan kami galing. So hangad din namin na marating din nila yung kung saan kami ngayon.
Bukod sa mga laruan, namahagi rin sila ng dalawang daang bisikleta. May libreng pakain din at entertainment pa.
Taong twenty fourteen nang umpisa ni Boss Toyo ang pamamahagi ng mga laruan sa nasa dalawang daang bata lamang hanggang sa taon-taon na itong dumami at sinuportahan din ng iba't ibang mga social media influencers.
Kasama rin ang kontrobersyal na content creator at motivational speaker na si Rendon Labador.
Gusto kong uh, purihin itong uh, mga ganitong gawain na ito dapat ang palagi natin pinapakita. Si Boss Toyo ay isang uh, magandang halimbawa, lalo na sa social media.
Ang mga magulang ng mga bata, labis ang pasasalamat sa mga sikat na content creator.
Thank you, thank you kasi sinishare nila yung blessings nila.
Malaking tulong po ito para sa aming mga taga-Tondo kasi uh, imbis na ilalaan pa namin pambili ng laruan, eh ilalaan namin sa pambili ng pagkain.
Hiling naman ng mga dumalong content creator, magsilbi sana raw itong inspirasyon sa mga pausbong pa lamang na vlogger. Dapat daw, ginagawa ang pagtulong sa kapwa, hindi lamang tuwing Pasko.
Okay naman yung kalokohan. Alam dapat natin yung limits natin kasi sinasabi ko sa inyo, ang kasikatan or pagkakaroon ng fame ngayon ay isang social responsibility. So maingat dapat natin itong uh, gampanan kasi marami pong nakakapanood sa atin.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.